Ako medyo na.
Mga loves, oh, nagbantay ko little baby.
Ay kato iya man jud may busdak.
Ako aning apo mga loves, tanawa. Ang cute cute. Cute cute ng apo ko mga loves, oh.
Ikaw.
Gwapang gwapa eh. No? No, tay tay no. Nara ang bata ni Lola nga gwapa kaayo. Ning anhi mi ning tan-aw mi sa akong apo na babae, first baby nga babae.
Sabi firework.
First apo na babae na ah, gwapa kayo oh. <laughs> Naglantaw-lantaw ko siya day.
Mm.
Uh, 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 uh.
Kadugayan si mama.
Ni angay ni
Iya man ay busdak.
Nagsila sa akong anak nga gamay kinugayan ko no kay busdak.
Tete.
<laughs> Kaluoy taon na. Kaluoy taon ning tanaw ko si Day Tayra ni siya na tanaw.
Uy, Jay, tanaw si Mo, Jay, ano?
Day Tayra, gibinuangan mo ko ani kadugay day busdak kay siglutok ko. Day no.
Jay, ay lagi tayo busdak na, Jay, oh, tanaw sa imo.
Ning tanaw. Kaluoy sa akong baby oy pinangga ni ni Lola no.
Ay, lagi tayo busdak.
Ay sus katawa. Ning katawa ang baby gamay.
Ah. Ay, lagi lagi daw ibusdak, ibusdak, Jay.
Ning katawa giyang kuan loy kuan ang iyang ulo kay ni nakita.
Driver sa kay kung kag kamot nagkuha pasahero.
Di da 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 da.
Uy, nag-video ako. Ay, ikaw lang, Jay. Ayaw yung busdak.
Daddy, daddy, daddy.
Ay, busdak niya.
Ma-imagine po nato sa nanganak pa ko mga loves oh, ngay ngani gamay.
La, mga anak si mama balik.
<laughs> Mga anak ko nakubalik. No, gamay baby oh, kalami sa gamay baby.
Malabs. Bye.
Ano katawang ka diis?
Kalami sa mga gamay baby oh.
Mga anak daw si mama balik pa.
<laughs> Mga anak ko nakubalik mga loves or na ko ay
Ang gusto ko may tiil.
Dapat sa mamay.
gamay bata.
Ha?
Madapa na.
La, madag.
Ala. <laughs> Madapa ko ng mga anak. Kalain. Ha?
Mama tama.
<laughs>
Bangon na kanila.
oh, sige.